Uh, good day, ako nga po pala si Khyro Jamir Valencia ng Pulilan, Bulacan. At ngayon po, uh, gusto ko po sana masaksihan nyo ang aking alagang si Lancy. Uh, isa po siyang Sniper one five five R. Sinimulan ko po ito nung iregalo po siya sa akin ni Mami as birthday gift. And then binuo po namin siya Malaysian unit. Ngayon po, pakikita ko po sa inyo ang mga pinalitan naming pyesa para maging Malaysian concept siya. Uh, simula po tayo dito sa mags niya na A G Custom Hub. Ngayon po, sinamahan po namin siya ng M B R one front suspension and T-post. Ngayon po, pinalitan namin siya ng Brembo G P four na four pot caliper, C N C caliper bracket po, and then Brembo two sixty-seven millimeter disc. And then sa brake lines naman po, nagpalit tayo ng uh, switch na hose and then switch na fittings po. Tsaka po naglagay tayo ng quick release. And then sa brake master naman po niya, nagpalit tayo ng Pro C, and then pinartneran po natin siya ng clutch lever na Koken. Yung headlight po natin, uh, converted na po siya ng pang version two. Sinamahan po natin siya ng carbon visor. Dito naman po, nagkabit tayo ng M S D ignition coil. Meron din po tayong Öhlins long stub dito sa left side. Dito po sa gawing clutch side natin, uh, nagpalit na rin po tayo ng dry clutch uh, made of U P five po. Ga- galing po siya sa Malaysia. And then, sinamahan po natin siya dito sa left side ng Rapido. And then, ang pump na gamit po natin dito sa brake pump is G P pump. Dito naman po sa engine build natin, uh, nag-modified na po tayo na engine. Straight C N C po siya, S ninety block, Leo head, C N C throttle body, and then naka-plus din po yung crank natin. Uh, total of two forty-two c c po. Sa swing arm naman po, nagpalit na tayo ng Pro Taper na plus three C N C po siya. Dito po sa bolts naman natin, gamit natin is, uh, T I Project from Project F I. Ano po siya, isang orig na titanium bolts. Dito naman po tayo sa brake system ni Lancy sa likod. Same po nung nasa unahan natin na Brembo G P four four pot. Meron po siyang caliper bracket na C N C by K-Tech. And then sa brake lines naman po natin, ginamitan po natin siya ng straight na switch fittings and then quick release at saka po yung mismong hose. Titinernohan po natin siya ng two twenty millimeter na Brembo disc sa likod. Nagpalit na din po tayo ng mga spacer and bushings niya na Made by Handlate pa rin po. Ngayon po, dahil naka-custom hub na nga po tayo kay Aji, nagpalit na po tayo ngayon ng Aji din na four holes sprocket set four one five. Ngayon po, para po ma-balance yung, uh, decals and yung color ng kaha natin, tinernohan ko na rin po siya ng front fender carbon, and then yung visor din po, pinakarbon ko na. Pati po yung likod, uh, nagpalit na rin po tayo ng slim fender, and then kinarbon na po natin yung fender. At ngayon po, nag-, nagpalit po tayo ng decals niya at yung kaha po niya since day one, yun pa rin po. Ah, dito naman po sa unahang bahagi niya, nagpalit na rin po tayo ng curved type na Red Leo dual fan na radiator, and then sinamahan po natin siya ng Samco hose. Ito pong rear suspension natin ay naka Öhlins po tayo. Yung pong pipe natin na gamit natin is super open, uh, Red Leo po. Uh, muli, eh, niya po pala si Lancy, ang aking Sniper one five five R na Malaysian concept. Uh, yan po ay buo ni Wendell Works at salamat din po sa tulong ni Papa John Madrid. Kung hindi po dahil sa kanila ay hindi po kami ang overall ni Lancy. Uh, thank you rin po sa mom and dad ko for supporting me always. Love you. Again, ako po si Khyro Jamir ng Pulilan, Bulacan, uh, para sa All About Wheels Manila.